Hello mga babes! Sa videong ito ay na-record ko ang aming pag-practice sa darating na Carnivali Festival dito sa Limassol, Cyprus. Makikita nyo po sa aming mga kilos at galaw na kami po ay padi-padi pa. Alam niyo ba kung bakit? Kasi kami po ay mga agila dito sa Cyprus. So aasahan namin sa March 17, araw ng Sunday, na tunghayan niyo po ang aming magandang paglipad dito sa Limassol, Cyprus. Alauna po ng hapon, liliparin namin ang kalawakan ng Limassol. Magpaparada po kami sa kahabaan ng kalsada dito sa Limassol. Kaya see you there guys at sana panoorin nyo kami. Ang mga nagpa-practice po ngayon ay mga taga Limassol lamang at sa sunod po na linggo ay makakasama na namin ang mga taga Nicosia. Lulusubin po namin ang kampo ng mga taga Nicosia. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog at maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking adventure dito sa Cyprus. So maraming salamat po sa inyong lahat at see you po sa next vlog. Paalam!